Ang unang topic na diniscuss ng sulat ni Paul sa mga Ephesians ay tungkol sa plano ng Diyos na pagsasama-samahin niya ang buong creation sa langit at sa lupa at si Christ ang gagawin niyang pinakapinuno ng lahat. Mababasa ito sa chapter one verse ten. Panawagan din ito sa mga naniniwala sa Diyos na isabuhay ang magandang planong ito para maging united ang lahat ng tao dahil sa pakikipag-isa nila kay Jesus Christ. Sa unang part ng Ephesians, pinapakita yung halaga ng unity. Sinulat dito kung paano pinili ng Diyos Ama ang mga taong naniniwala sa Kanya. Paano sila pinatawad at pinalaya sa mga kasalanan nila dahil sa ginawa ng anak niyang si Jesus Christ, at paano sila binigyan ng assurance na matutupad ang pangako ng Diyos sa tulong ng Holy Spirit. Sa second part ng sulat, nire-request niya sa mga babasa na dapat sa pagsasama-sama nila ay makita sa mga buhay nila na united sila kay Christ. Maraming metaphors na ginamit para ipakita yung pagiging united kay Christ ng mga pinili ng Diyos. Sinabi niya na ang church ay parang katawan, na si Christ ang ulo, o kaya ang church ay parang building, na si Christ ang pinakamahalagang bato, o kaya parang misis, habang si Christ naman ang mister. Makulay ang mga salita ni Paul dito kasi damang-dama niya ang sobrang kabaitan ng Diyos dahil kay Christ. Sa buong sulat nakikita ang pagmamahal, sacrifice, pagpapatawad, sobrang kabaitan at pagiging pure ni Christ. Ito ang mga aral at tungkulin sa Book of Ephesians. Number one, Lesson about Christ. Sa Book of Ephesians, makikita natin na lahat ng blessings ay nanggagaling kay Christ at hindi sa sarili nating effort. Bago pa man tayo ipanganak, God already chose those who will believe in Him to be His children. Hindi tayo saved dahil sa good works kundi dahil sa grace at love ng Diyos. Kaya duty natin na huwag maging proud kundi magpasalamat palagi at magtiwala na si Lord ang may hawak ng ating future. Pinapaalala dito na si Christ lang ang ating Savior at foundation ng buhay.
Number two, Unity in the Church. Isang malaking lesson sa Ephesians ay tungkol sa unity ng believers. Noon, hiwalay ang Jews at Gentiles, pero dahil sa sacrifice ni Christ sa cross, ginawa niya silang one body at siya ang head. Kaya duty natin ngayon ay to protect unity sa church sa pamamagitan ng love, understanding, at pagtutulungan. Hindi dapat may mataas o mababa kasi we are all equal in the eyes of God. Ang unity ay sign na the Holy Spirit is working sa buhay ng bawat Kristiyano. Number three, Holy Living. Makikita rin sa Ephesians na kailangan nating iwan ang old life of sin at mamuhay ng bago bilang anak ng Diyos. Huwag magsinungaling, huwag magnakaw, at huwag magsalita ng hurtful words na makakasira sa iba. Instead, speak words that encourage and build others up. Duty ng bawat Kristiyano na ipakita ang character ni Christ sa actions at sa salita, para makita ng iba na real at alive ang ating faith. Sa ganitong paraan, nagiging light tayo sa mundo na madilim. Number four, Family and Daily Duties. Sa last part ng Ephesians, may teaching tungkol sa tamang relationship sa family at sa society. Children must obey and honor their parents. At ang parents naman ay magpalaki ng anak sa discipline at teaching of the Lord with love, not anger. Husbands and wives must love each other. At sa work or anumang ginagawa, we must do it with sincerity as if para kay Lord at hindi lang para sa tao. Duty ng Kristiyano na maging honest, obedient at loving dahil dito nakikita ng mundo ang glory of God sa ating daily life. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon? I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Bago tayo magtapos, let us pray for the whole world. Naway ipagkaloob ng Diyos ang peace, love, and salvation sa lahat ng tao at patuloy tayong manatiling faithful hanggang wakas. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at puno ng pasasalamat. Ikaw ang creator ng langit at lupa, ang source ng aming life, joy, and peace.
Ngayon, itinataas namin ang lahat ng aming worries at fears at kinikilala namin na wala kaming magagawa kung wala ka.
In the name of Jesus, I stand tall, stronger than before, feeling small.
Linisin mo ang aming puso, baguhin ang aming mind at punuin ng iyong Holy Spirit upang ang aming panalangin ay maging kalugod-lugod sa iyo.
He's the light in the darkest night, guiding me through every fight, through the trials and the tears.
Panginoon, itinataas namin ang buong mundo sa mga bansang nakakaranas ng war and conflict, naway maghari ang iyong peace.
With every step He holds me near. His love is like the morning sun, warming my heart, setting
Sa mga lugar na may hunger, sickness, poverty and disaster, dalangin namin ang iyong healing at provision.
I believe in God, our Father.
Bigyan mo ng wisdom, integrity at compassion ng mga leaders ng bawat bansa upang mamuno sila ng may justice at love para sa kanilang mga tao.
I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one.
Ama, ipinapanalangin namin ang bawat pamilya.
Born of a virgin, pure and true, His sacrifice, love so new.
Naway maging tahanan sila ng love, forgiveness at respect. Bigyan mo ng strength ang mga magulang, gabayan ang mga anak, at bigyan ng hope ang mga kabataan upang lumaki silang may takot at tiwala sa iyo.
Risen from the grave, he lives forever he gives. In his name I find my peace. Strength in him I can release. Every sin, every wrong, takes them all.
Sa mga pamilya na may division, restore their unity.
He forgives all.
Sa mga may problema, give them courage. At sa mga may pangangailangan, provide for them abundantly.
By his grace I'm set apart. In his love I find my heart.
Panginoon, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sa aming selfishness, pride at mga maling gawain.
I believe in God our Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit.
Help us to live in holiness and humility.
Our God is three in one.
At turuan mo kaming mag-forgive sa iba gaya ng pagpapatawad mo sa amin.
I believe in the resurrection, that we will rise again.
Teach us to walk in your ways, to choose righteousness over sin, at ipakita ang aming faith hindi lang sa salita kundi sa action.
For I believe in the name of Jesus, amen.
Ama, alalahanin mo rin ang aming bansa. Naway alisin mo ang corruption, injustice, at violence. Bigyan mo ng courage at honesty ang aming mga leaders. Pagpalain mo ang mga workers, teachers, farmers, at lahat ng nagsusumikap para sa kanilang pamilya. Protect the youth from wrong influences at gamitin mo sila bilang future leaders na may integrity at fear of the Lord.
In the name of Jesus, I stand tall, stronger than before, feeling small.
Lord, we also pray for those who are suffering. Comfort the brokenhearted, heal the sick, strengthen the weak.
He's the light in the darkest night, guiding me through every through the trials and the tears.
At I-remind ang mga nag-iisa na hindi mo sila iiwan o pababayaan.
With every step he holds me near.
Tulungan mo ang mga naliligaw ng landas na bumalik sa iyong truth at love.
His love is like the morning sun, warming my heart, setting Free.
Panginoon, we also lift up your church around the world.
I believe in God, our Father. I believe in Christ the Son.
Palakasin mo ang mga pastors, missionaries at lahat ng naglilingkod sa ministry.
I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one.
Provide for their needs, give them courage and boldness at gawin silang living witnesses ng iyong grace and power.
Born of a virgin, pure and true, His sacrifice, love so risen from the grave, he lives, forever reigning he is.
Naway maging ilaw kami sa dilim at maging asin ng mundo, upang sa pamamagitan ng aming good works ay makilala ng iba ang kabutihan at pag-ibig mo.
In his name I find my peace, strength in him I can release.
Sa lahat ng ito, aming panalangin na makilala ka ng buong mundo bilang tanging tunay na Diyos at tagapagligtas sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesus Christ.
Every sin, every wrong, he takes them all, he forgives long. By his grace, I believe in the resurrection, that we will rise again.
May every nation bow before you, at every tongue confess that you are Lord.
For I believe in the name of Jesus, amen.